Batikang showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis pumanaw na sa edad na 78. Ito ay ayon sa latest post ng aktor na si Niño Muhlach. Binalikan naman ng mga netizens ang huling post nito sa kanyang Instagram account. Pahayag pa niya, "Ang hirap pala ng may sakit. Hopeless, helpless, weak ka. Para bang hindi mo alam where and what to do. I feel it was already late for me para magkaroon ng ganitong episode sa buhay. Pero, alam mo naman si God, alam niya when or when ibibigay sa'yo ang mga bagay. So grateful na ngayon older na ako nangyari to. Meron na ako ng pasensya at wisdom na tanggapin ng mga bagay. I feel sad, weak, but hopeful. Wishing na sana gumaling ako agad at maging active uli." Yan nga ang naging bahagi ng pahayag ni Lolit Solis sa kanyang social media account. Ikinalungkot naman ng mga netizens ang biglaang balita nga na bumungad sa social media na kung saan ayon mismo sa post ni Niño Muhlach ay pumanaw na nga si Lolit Solis.